Hi mga kalangga. So as you can see, ang dami ng aking melasma. Ayan. Klarong-klaro siya, di ba? Tingnan niyo. Ayan. Ayan. Nakadagdag ng aking edad. So, mas lalo tayong nag-mature. Tingnan. Actually, I am just 35 years old. But yung mukha ko parang na siyang 50s or 40s. Late 40s. Sad. So sad. So, kaya, gustong gusto ko talaga makahanap ng pangtanggal ng aking mga melasma. Ayan, tingnan niyo, di ba dami. So, meron ako nakita. I-try ko siya. This is Doc Retinol. Ayan, serum siya. Tapos dito sa ingredients niya, sinabi dito, instruction, every night siya before bed, going to bed. And for beginners, it is recommended to use 1 to 2 times a week. So I am considered as the beginner since this is my first time to use this kind of serum. And then it is after your skin has gradually adapted to using retinol, you can increase the frequency and use two to 3 times a week. So, after makapag-adapt ng aking skin, ito, so pwede ko siyang gamit ng 2 to 3 times a week. Then, every other day. So, after 2 to every other day, then it can be used daily. So, since this is my first time to use this, so observe ko siya. 1 to 2, 3, no, no. 1 to 2 times a week. So, today is Monday. So, I will, 1 to 2 times a week. Today is Monday. The next is Thursday. Yes, Thursday evening. Evening, then the following is the week. So, 2 weeks na dapat 1 to 2 times a week lang yung gamit ko siya. Try natin siya. Tapos, mag-review tayo. Balik natin kung may resulta pa. Oh my God. So, sa nakita ko doon, ito. Ito lang siya. Ayan. Gamitin natin siya. Chop, chop. Oh. Siya naputol. Ako pa pala napuputol siya ng ganito.
Yan ang nakita ko eh. Inikot lang siya. <laughs> Inikot lang siya. Ayan. Putol nga siya. Tapos, close ko na siya. Napaka-elegant ng bottle niya. Ganyan siya. Ganyan siya ganyan. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ayan. Ano natin siya. So, today is Monday evening. So, next natin siya gagamitin, ano, Thursday evening. The next Monday na naman. 1 to 2 times a week since kakagamit lang natin ito. So, sana nga may resulta ito, no? Kasi gusto ko matanggal itong mga melasma ko. Yan, sobrang dami na talaga. Meron pa ba? Ay, meron pa. <laughs> Ubusin natin siya kasi mahal ito. So, one capsule siya per, ano. Ayan. Lagyan ko pala siya dito din. So, observe natin tong isang bottle. Kung may epekto ba siya. Sana nga meron. Itong melasma ko, dami niya talaga. Super. Dami niya. Kapal pa siya. Ayan. Ayan, guys. Ayan, tapos na.